Laking panghihinayang ng empleyadong si Cristel nang magkaroon ng isang buong araw na power interruption sa Baguio City noong nakaraang linggo. Wala kasing kinita ang kanilang laundry shop kaya't wala siyang sinahod. Pangamba niya ngayon ang posibilidad ng sunod-sunod na mga power interruptions dulot ng pagnipis ng supply ng kuryente.
Wala pong pasok po. Yung nawala ng income po. Yung kaming mga ano, worker tsaka yung owner din po walang income sa araw na po na yun.
Iwas naman sa paggamit ngayon ng appliances si Nanay Ami. Baka raw kasi masira mga ito sa mga biglaang brownout.
Naku sir, hindi na ako nag-washing machine. Nagkukusot na lang ako, sir. Sa ano, sa tawag nito pag naglalaba ako, tapos hindi na ako nag-rice cooker para makatipid ako.
Ngayon na ang ikaapat na araw ng pag-aanunsyo ng National Grid Corporation of the Philippines o N G C P ng Red Alert sa Luzon Grid. Kasunod ito ng pagbagsak ng labing siyam na power plant sa Luzon at mahinang supply ng tatlo pang mga planta. two thousand two hundred eighty-four point three megawatts ang pansamantalang nawala sa linya.
Ang ginagawa kasing itong load dropping to at least uh, stabilize sana yung system na instead of uh, all the system will go out, you have to manually drop some of the loads so that to stabilize yung system, at least magkakaroon pa rin ng kuryente yung iba.
Sa inilabas sa grid alert status, mararanasan daw ang pagnipis ng supply ng kuryente sa mga oras na alas tres ng hapon hanggang alas kwatro at alas sais naman hanggang alas diyes sa gabi. Yellow alert naman sa Luzon Grid, partikular na sa mga oras ng alas dose hanggang alas onse ng gabi. Nasa thirteen thousand one hundred twenty-seven megawatts ang demand ng kuryente sa buong Luzon, pero nasa thirteen thousand five hundred ninety-four megawatts ang available capacity. Nakahanda naman ang pamunuan ng Benguet Electric Cooperative sakaling magsunod-sunod pa ang mga alert status mula sa N G C P.
We monitor si N G C P, what will be the notice ay bibigay niya sa atin kung ano yung kailangan niyang i-load drop. And then, kung mayroon na tayong notice, we notify also consumers.
Pinapayuhan pa rin ang lahat na magtipid ng kuryente. Jose Robert Vitor para sa Luzon Headlines.